eight, nine, ten.
Sponge man.
Hindi ka magadlaw. Maghapot na.
Sakit nga na. Kalbo lang. Anong balong mo? Ipatasan mo lang. Aray ko!
Hello! So, nandito ako ngayon sa labas ng bahay ko. Naghihintay ako ng dalawang customer. Pero barakit si ate girl. Pero buti sana kung may bayad. Wala naman. Wala lang. Pumayag din ako kasi gusto ko rin silang pagtripan. Meron silang dalawang special event na a-attendan. Eh, walang may mag-makeup. So, naisip nila na ako mag-makeup sa kanila. <laughs> Nagtiwala sila. Yeah. So, bahala sila dyan. <laughs> Good luck! Hello, our vlog for today is a total makeover of attorney
Puta ka! Damo na naman ni censored.
of Attorney Ina.
For sure, field, field of, uh, ano ni, mura.
So, ang gown niya is coral.
Coral pink. Ah, diba? Taray.
So, are you excited about it, guys?
Baklang bakla.
<laughs>
Tripping ka.
So, kailangan pa daw niya ng alak bago daw siya make-up. Ano lang yang to.
Pwede ka kami C R D.
Bayad piso lang, ma'am. Napapa-makeup na nga, libre na nga. Humingi pa ng alak. Akalain mo, walang hiya talaga to. Wala pa naman siya. So, ice cream muna ako. Ang makeover ni Lumboyan si... <laughs>
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Hello? Dali lang. Wala po ka practice ang saot.
Saot! May saot pagid ka mo?
Mm, diba?
Ano saot niyo? I was
Ano nang mama mo naman? Oh, hindi ko yan sabihin.
Ako na daw. Ako na. Shoulders mo. Dungan.
See? Oh my God, Lord, taba!
Sumali. Ikaw mag-makeup sa cellphone.
Paano sa anong primer?
<laughs> Liwat-liwat ko. Kagalang tao sa vlog ko.
Uy, galike mo kuya, basta wala ko galang tao.
Ang primer.
<laughs> Hindi, joke. Sarap naman ng snack mo, Jack. Ice cream. Oh.
Nasiga na!
Oh, go! Ano?
Ito ba? Ay, masakit yung ah.
Grabe na ako yung mata. Ay, bags ko.
Ah. Concealeran ko ba?
Sige lang, hindi, hindi lang heavy ah, please. Dumunga mo na niyo.
Ha? Wala ko wala make up, gago.
Oh my God, oo. Malaway, kuya.
Relax, bal. Hindi ka mag-amo na kay kakarin kasi. Relax!
Grabe, ang stress ko. Ano siya? Anyway. Ay, sa skin color, do puti, giniya dyan ka.
Kalma ka, wala pa. Ano sponge man? Is...
Pwede mo nga, no?
Ha?
Professional fee.
Wala ko gago. Okay, anta lang ka sa vlog ko. Ina ko.
Baka puti, bala, Jack!
Oh, it's not yet done.
<sighs>
Okay na.
Lion King.
Ito ko. Ano ko, Ins? Tama na.
Ako actually, okay naman. <laughs> Okay naman. Naka, naka-formal, di ba? Ano na? Di ba ang bata, simple lang.
Simple man na, oh.
Ano lang gina... What? Yes. Is Ninang pretty? Yes or no?
No.
<laughs> Oh my God! Ay, bunga mo. Oh my God. Baba ka nga!
Ay, naku, I'm so proud of my son. He's so honest.
Bumaba ka.
Next time, magtanong ka lang, ha? Para wag sakit.
Ano ba kasi gagawin mo?
Iko-contour ko to.
Ha? Hikay ka sa ilong ko nga eh.
Tanga ang contour para sa shape ng face bone. Like a challenging sang kilay. <laughs>
Ano nga problema? Ano ha? Anong kilay ko? Doon sakto man.
Ha?
Uy, kaya gani isang mga ano. Aray. Bisa mo.
Para mag, hindi mag, mag powder.
Don't sleeping, hindi ka. Pakanipil.
Ay, naku. I'll eat my shawarma first. Alam mo, sarap-sarap ng shawarma nila sa Saj Hut. Ito ng pinaka-authentic na shawarma na tikman ko. Ah!
No.
One, two, three, four, six, eight, nine, ten. Hindi ka magkadlaw. Maghapot na.
Sakit na na. Kalbo lang. Ito ng balong mo. Ipatasan mo lang. Aray ko! Aray ko! Na!
Oo, eh, ah.
Mas, masakit, Jen! Gago!
Hindi, hindi ka wala, eh, lapit. Tulok dalam.
Dalom?
Hindi magidalam. Sa tiyan ko.
Hindi pa tapos. Ah.
Ara mo lang galiin.